Magandang magandang araw sa inyong lahat. Nagbabalik na naman po si Master Juper Legaspi, ang nag-iisang Sapada Master ng Pilipinas. At kumusta po kayo? Sana ay napanood nyo ang last vlogs ko at iba pa po mga vlogs. At sana ay mayroon kayong natutunan. Mga kaibigan, at sana po ay nagustuhan nyo ang aking mga vlogs at mayroon naman akong ituturo sa inyo. At review muna natin ang patungkol sa pag-iwas upang hindi matamaan. So, tinuturo ko sa inyo na dapat hindi ka nakasteady. Okay? Yan po ang pinakasikreto na hindi ka nanatili sa iyong lugar, hindi ka nakatayo, dapat alive na alive ka. Paano nga ba? Tulad ng tinuturo ko pa ganyan. Diba, hindi pa ganyan lang, nakatayo ka lang dahil mas malaki ang tsansa na madali kang matamaan kaysa paggalaw-galaw ka. So, review muna natin patungkol sa pag-abante at pag-atras. Dapat parang patalon-talon. Abante, atras. Subukan muna natin. Sabay na kayo mga kaibigan. Okay, subukan natin ha. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Ganyan lang. Subukan natin. So, sa sitwasyon na to, depende na sa inyo kung alin na pa ang nasa harap. Paring ang kanan o kaliwa. Kung kaliwa ang naisipan mo, paring ganyan lang. Ayan. Talon pa atras, talon pa pakbang. Okay, ganyan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Baliktad natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. So, mangyari ganyan, pag ganyan, oh, yan. Okay. At tulad ng sinasabi ko, pag ganyan ang kamay, parang pupunta ang ulo mo dito sa kaliwa, habang ibaba mo itong kamay, itong kanan, itaas mo itong kaliwa, ayan. Dito natin, pag yuko mo ng konti dito, itaas mo itong kaliwa, ibaba ang kanan. Ayan. Pag ganyan, ito. Ya, kapag yumuko ka ng konti sa kanan, ibaba mo naman itong kaliwa, itaas mo ang kanan. Pag ganyan lang kaibigan, ayan. Ayan. So, ang kombinasyon, ganyan lang kaibigan. Diba? So, ulitin natin. Yan.
Para malito ang kalaban, maaari kang papalit-palit ng direksyon. Ayan. Okay? Para hindi malata at iikutan mo ang kalaban tulad ng tinuturo ko ng spiral technique ng pag-iikot sa kalaban. Kaya sana may natutunan kayo, subukan nyo makipag-sparring at para mas maintindihan nyo. Ayan lang. Okay? At ngayon, meron akong ituturo sa inyo na depensa pag ganyan. Kung sakaling ang inyong kalaban ay pag ganyan mo, ay gusto kang suntukin sa tiyan. Okay? So, isang halimbawa lang muna, kung suntukin ka sa tiyan, pag ganyan, ayan, nakayuko ng kunti, ayan, nakayuko ng kunti. Kung hindi yuyuko, so depende na sa iyo yan. Dahil kapag yumuko ang kalaban, mas madali mong atake ng uppercut or gagamitin mo ng tuhod. Dapat upward ang direksyon sa pag-atake. Kaya kung ikaw din ay gumawa ng payuko-yuko na technique, bantayan mo na hindi ka atakihin o hindi ka matamaan ng uppercut or knee kick dahil napakadelikado. Okay? Pag ganyan mga kaibigan, kung suntukin ka sa tiyan, maaaring kaliwa o kanan. Kunwari na lang kanan ginamit, sumutok ang kalaban, nasa harap ang paa, pa ganyan. So kung mayroon kayong partner dyan, ganyan ang sumutok ang kalaban gamit ang kanan. So, hindi lahat ng fighter na, sa magaling na fighter na, mayroong guard. Okay, nakabantay ang kamay. Paano kung inyong kalaban ay nakababa ang kanyang kamay? Di ba? Yan po ang kahinaan ng kalaban kapag sumuntok na nasa baba ang kamay, walang bantay. So kung ikaw ay eksperto, mayroon kang bantay dito. Okay? Ayan. So, kung ganyan ang kalaban, mas madali mong tatalunin pag ganyan. So subukan muna natin mayroong takip pag ganyan. Ganyan, sa harapan, sumutok sa tiyan. Okay? So hindi muna natin pag-usapan kung ano ang follow-up. Okay, ang ituturo ko sa inyo ay itong tinatawag na outside gate. Okay? Outside gate. Pag ganyan mga kaibigan, para-parapan ka, pag lapit mo dahil kadalasan paglapit mo, doon atake ang kalaban dahil pag atras mo, hindi ka naman matamaan masyado dahil paatras ka. Maliban lang kung hahabol ang kalaban. Kaya ganyan. So, kadalasan na timing ay yung pabante ka. Ayan. Okay? Pag ganyan mga kaibigan, papasok ang kalaban ng suntok. Suntukin ka sa tiyan. Yan. Dapat, ganyan ka. Ayan. Ang ituturo ko sa inyo ay itong tinatawag na outside gate. Okay? Ganyan lang mga kaibigan. Pag ganyan, dapat dadaan dito sa itong lalaki, dapat nakatago to. Ayan. Ganyan. Dito ang contact. Ayan. Ganyan. Pang.
Ganyan lang. Kaya nga ito tinatawag na sapada dahil ay ang ginagawa ko ay magsapi. Okay? Sasanggain or block gamit ang palad. Ayan. Subukan natin. Ayan. Pang. Ang perfect timing mga kaibigan, kapag papasok na ang suntok, ayan, dito, papasok ng suntok, huwag mo munang sanggain kung malayo pa. Parang dito na, isang dangkal. O, ayan. Sukatin mo dito. Kapag papasok ng suntok, ayan, nag-move, na paabante na. Pag malapit ka ng matamaan dito, perfect timing, yung papalabas ng lakas ng laban, doon mo idepensa. Ayan. So, kung ito ang suntok, dito mo idedepensa sa, huwag dito at huwag sa siko, dito sa wrist. Okay? So, pag ganyan lang. Ayan. Tulad ng sinasabi ko na kung matamaan ka sa, maaaring matamaan ka, gustong suntukin ng kalaban yung mukha, ay maaari ka hindi ka lang magdepensa, pinalakita lang, magitan lang ng pag-weaving. Okay? Yan. Pwede pa yuko-yuko lang, maaari mo maiwasan. Okay? Kung malapit kang matamaan, dapat maaaring itaas mo lang yung bantay. Dahil dalawa lang ang pamaraan para hindi ka matamaan. Okay? Maaaring itaas mo ang iyong kamay, itaas or ibaba mo ang iyong katawan. Dahil nandito yung kamay mo, baba, luwagan mo lang hipit ng iyong tuhod, tapos baba ka ng konti. Ayan. Ayan. Maaari kang bababa ng konti, bigyan mong lakas ang iyong kamay. Ayan. Okay? Subukan natin. Ayan. Pwede mo itong gagawin. Ganyan. Baba mo lang konti ng, luwagan mo lang konti ng tuhod mo, tapos lakas. Bigyan mong lakas ng iyong kamay. Ayan. Dahil maaari kang suntukin, depensa na yan. Okay? Maaaring tatama dito, depensa na yan. Iwas-iwas, cover. Okay? Ganyan. Iwas-iwas, cover. Tapos, kapag susuntukin ka sa tiyan, maaari mo itong gagawin. Ayan. Okay? Tinatawag itong outside gate. Maaari kang atras. Ayan. Kung maabutan ka, maaari kang tulak mong sarili mo gamit ang harapan na paa. Tulak mo. Tulak. Tapos, depensa. So, kung medyo maabutan pa, atras. So, una tong harapan na paa, sunod ang likod. Adjust. Ayan. Maaari ganyan. Atras. Depensa. Okay? Subukan natin. Atras. Depensa. Dapat dito dadaan dahil para kang nagwawalis. Dahil maaaring nandito ang tatamang suntok dito. Ayan. Madadali na yan dahil dito ka dadaan. Okay? So, hindi ka direkta dito dahil maaaring nagmula din ang suntok dito. Ayan.
Subukan natin. Atras. Depensa. So, dapat ang siko natin ay sa itaas. Itataas mong siko pa ganyan. So, kasing katulad lang ito ng downward block. Okay? Para itong downward block. Dahil kapag sipa ang ginagamit, dapat gagamit ka ng downward block. Kung suntok lang, maaari mo itong gagamitin. Subukan nyo lang ang kaibahan sa paggamit ito sa pagdepensa laban sa sipa at sa suntok. Dahil ito po ay kadalasan ginagamit ko kapag suntok. Ayan. Outside kick. Okay? Kung medyo malakas, lakasan natin, magiging downward block to. Okay? Ganyan. So, paano ka ba makaganti? Tulad ng tinuturo ko sa inyo na mayroon tayong tatlong timing. Una yung stop hit technique. Ang pangalawa yung simultaneous. At ang pangatlo yung hit and stop. So, dito muna tayo sa unang timing na stop hit technique. Pag ganyan, depensa ka, para ka makatake dahil titipas na ang suntok ng kalaban pag ganyan. Kapag napatipas mo ng kamay mo dito, dito mo insert inyong paa. Okay? Ganyan. Pag lumampas na ang suntok ng kalaban, okay, tandaan nyo, matapos mo mapalampas na dahil hindi maaaring abante ka kapag hindi po pa napatipas ang suntok ng kalaban. Pag napatipas mo na, dito ka papasok. Gamit ang likod na paa mo. Pag ganyan, sa tagiliran, ganyan, pag napatipas na, abante ka. Okay, tapos ikot mo to. Ikot mo itong likod na paa, tapos ikot mo to. So, ang katawan mo, tapos ikot mo rin kamay. Ayan. Paano nga ba? Pag ganyan, depensa, pasok. Ayan. Tapos mo depensa, cover. Okay? Ganyan, cover. Dahil yung depensa niya, maaari kang tamaan dito dahil nandito ang kamay mo, maaari mo itong ibalik. Okay? Ayan. Dahil maaari magkamali pag ganyan mga kaibigan, gusto mong suntukin, ito ay magiging depensa rin. Pag ganyan mo, siyempre, nasa baba ang kamay mo. Okay, pag ganyan, gusto mong sumuntok, huwag mo munang lahatin sa pag-atake dahil maaari ka rin susuntukin dito. Dahil itong kamay na to, maaari nito magiging depensa. Okay? Yan. Paano ba gagamitin dito? Pag ganyan, nakadepensa ka, mahirap na makagamit ka ng inside block or outside parry. Dapat ikot mo to. Ayan. Ayan. Pag ganyan, ikot mo to. Or inside block. Ayan. Magiging depensa na yan. Tulad rin ng Wing Chun, magiging kwansaw yan. Depensa, ikot. Yan. Magmatamaan ka pa, ikot naman to. Pag ganyan, ikot naman to. Lalayuan ang paa, weave. Okay? Okay, ulitin natin. Depensa, balik kang sumuntok. So, balik muna tayo sa stop hit technique. Pag ganyan, maaari kang gagawa ng simultaneous. Habang nakadepensa ka, mas maganda to kung habang nakadepensa ka, suntok. Okay? Subukan natin kapag simultaneous. Pag ganyan, hep! Okay? Hep!
Hip! Ayan. So, napakagandang teknik kapag simultaneous. Dahil habang nagdepensa ka, suntok. Kapag naramdaman mo ang suntok ay mas ipatipas sa kaliwa, maaaring pag ganyan, baliktad din mo, imbis na itong kanan ginagamit, ganyan, gamit ka ng kaliwa. Okay? Tapos, maaari kang mag-simultaneous. Depensa, suntok, depensa, suntok, depensa, suntok. So, pag ganyan, depensa, suntok, depensa, suntok, depensa, suntok, ayan. At ngayon mga kaibigan, maaari kang masabi mo, muntik ka nang matamaan pag ganyan mo. So pag-iwas, parang pakiramdam mo, iwas ka dito, matamaan ka na. Gusto mo iwas dito, tamaan ka na dahil malapit na maaaring habaan mo distansya ng paa. Ayan. Harap mo doon sa likod ng paa, tapos weave. Para pag suntok, habulin ang iyong mukha para hindi ka abutan. Dapat mabilis kang mag-iwas. Okay? Kapag may pagkakataon, babalik ka, balik. Kapag tuloy-tuloy pa rin, humahabol sa bayuko ng pagkalaban, maaari ka ganyan. Ito ay perfect timing, gagamit ka ng super kick o side kick. Paano ka ba? Ganyan, iwas, ikot mo to, iwas ka, side kick. Okay? Atake ka ng side kick dahil sa pagkakataon nitong kaibigan, habang pasuntok ang kalaban, bukas na bukas ang ilalim ng bahagi. Okay? Yan po ang tamang timing kapag lalabas ang suntok ng kalaban, kanyang bilis at lakas. Expose po dito, pati ang mukha. Maaari pag tagilid mo, maaari kang sisipa, yan. Maaari din mag-hook ka sa mukha. Okay? Focus muna tayo pag ikaw ay sununtok sa tiyan, nagdepensa ka, or iwas ka lang, pag ganyan mo, dahil maaaring gagawin mong trapping technique, pag ganyan, expose mo mukha mo dahil maaari kang mag-weave. Mag-side weave ka, tapos atake ng side kick. Hype! Kapag hindi mo maabot, maaari kang tatalon, side kick, talon, side kick. Pwede mong hahabulin. So, yan po ang nagiging sikreto kaya ako nagiging famous at tinatalo ko mga kalaban ko dahil sa side kick na yan. So, pag-usapan natin yan tungkol sa ganyan, sa side kick ko next time. Sana ay mayroon kayong natutunan. Maraming salamat po. Abangan nyo pa ang next vlog ko. Ako nga pala si Master Juper Legaspi, ang inyong Sapada Master. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please, please subscribe my channel, Sapada Master. At paki-like and share lang. See you next time. Bye-bye!